Morning. Yan. Kung papansin nyo, may dalawang puti. Hindi na rin lang umabot sa New Year. Naisip namin, or naisip ko, aalagaan na lang siya. <clears throat> At paitlogin. So, kumuha ako ng isang barako. Ayan. Ayan. Tapos, yung mga inahin, i-free range na namin. So, isasabay na namin siya sa ganito. Ayan. Anong darak na yan, third? Mais pa rin? Or yung, ha?
Pareho. Pareho.
Ah, pinagmix mo? Ayan. Masabi pati kambing. Ayan. So, titignan natin kung ano mangyayari dun sa 45 days na if free range natin. Based sa <clears throat> pag-research ko, 6 months. So ngayon nasa mahigit isang buwan na tong mga 45 days namin. Kaya mga 5 buwan pa. So if free range natin sila, sabay na sa pakain sa mga free range na chicken natin. Tsaka mga pato. Ayan. So kung mapapansin nyo, itong box, itong balikbayan box na padala ng asawa ko, mas gusto kasi ng bibi yung medyo madilim at kulong. So susubukan ko kung gagana ba to. Dalawa yan, yung isa dito. <clears throat> Ayan o. Nilagyan ko ng dayami. Pero yung isa, walang dayami to. Ayan o. Tapos, ayan. Mapapansin nyo, naglilimlim pa rin siya. So, estimate ko mga second week to third week ng January po to. Yan, may nakahiwalay oh. Pero kahapon ganyan din po, may nakahiwalay na tatlo rin. Tapos, nung binalikan ng anak ko, ni Altered, nakita niya nasa ilalim niya na lahat. So mamaya, kukunin niyo yan. So yan, wala pa rin itlog. Walang itlog. Wala. Wala.
Yan. So wala pa rin. Pero <clears throat> may mga malapit na rito. Tapos, meron pa kaming, yan, bukod dito sa apat na free range na natin na Rhode Island Red na month old. Ayun na yung nanay nung limang sisiw. So, pinakawala na natin siya. Tapos, binawasan ng pakpak para hindi makalipad dun sa bakod dun. So, yan. So, titignan natin resulta niyan. So, abangan nyo guys. Yan. Yung sa kambing natin, tulad nga ng mga naunang sinabi ko, pumuputol-putol lang kami. Tulad na itong saging, hindi na nila naubos yan. No? Nagputol ng saging yung pinsan ko. Shoutout kay Je. <clears throat> Pinabuhat ko rito para makain-kain nila. Ganon din sa dahon ng manggaron kahapon. Hindi rin nila nauubos na. Pati yung dahon dyan. Ito, mas nagugustuhan yata nila to na dahon. Kasi ang dami nilang nabawas, mga kambing. So, since pag nagpapakain kami ng bibe, lahat sila naka free range, pati kambing. Eh, ayan oh, sila na nakakarami oh. Pero ang plano natin dito guys, mga kakalye, yan, isa-subdivide natin yung mga space dito sa likod. Ang iniisip ko, yung mga bibe baka dun sa likod. Yan. Hahati-hatiin para yung mga month old nakabukod sa mga malalaki. Actually, madalas po ako nanonood sa YouTube ng mga expert na. Tsaka yung mga experiences nila sa pag-aalaga ng mga bibe. <clears throat> Kasi sa sobrang takaw po ng mga bibe guys, mga kakalye, ano nila, na nasasapawan sa pagkain yung mga manok. Kaya hindi nakakain na maayos. Tulad din nito. Yan si Abib oh. Yan ang trabaho ni Abib dito sa hayupan namin. Kanya ang tubig. Si Altered sa pagkain. Ayan.
Tapos, pagbusog na, kambing naman ang taga-ubos. Kaya matataba yung kambing natin kasi <clears throat> nakikikain na rin sila ng feeds. So, ang formulation namin dito, mga 8 na dakot ng darak. It's either darak ng mais or darak ng palay. Tapos, mga dalawang dakot ng commercial feeds. Ang ginagamit po natin is Integra 5000. 33 pesos ang bili ko isa. Isang kilo. So, yun. Third, kunin mo na yung ano, yung mga inahin doon. Ang inahin na 45 days, yung walang palong. Yung ganyan. Napakuha natin kay Altered. Iwan mo yung may palong, third, ah. Yan. Ito naman yung kamansi. Sino kumakain na ito? Ang daming bunga. Pero, ang tataas. Ang hirap kunin. Ayan. Ano yan? Ba't may pula? Ano yan? May pula.
May pula na dati yan.
Dati pa po yan.
Dati na ba yan?
Hmm.
Sandali, nagwawalis ang aming dalaga.
Parang
Tumabi muna kayo dyan. Ay, sayang yung mais, oh. Huwag mo walisan yung mais. At papadaspan ko mapakain sa ano. Ayan guys, oh. Mga kakalyo, lumalabas na yung puti niya. <laughs> Lumalabas na yung totoong kulay. Tingnan natin kung paano mangyayari dyan. Malakas naman na siya. Kahit isinama natin doon sa limang malalaki na. Na magwa 1 month old. Ayan ang ating update. So, ang liliksi na nila, oh.
wow.
Ayan.
Parang gusto ko
Oh, kumuha na ng ano. Doon, lagyan yan. Kunin yung lagayan. Tapos yung tubig, palitan na yan. Ito, palitan na ito. Kunin yung tubig. Ito lang. Damihan mo lang. Huwag mo tutukain. Huli ng isang sisiw eh. Ano gusto mo lagi pumunta rito? Lagyan mo sa dulo. Doon sa kanan, sa dulo. Kanan sa dulo. Ganun din, vitamins din po yun. Kunin mo. Lagyan mo yun. Huwag mo ubusin yan ha. Pag nagkulay na, bitawan mo ano. Huwag mo ibuhos lahat. Ayan, oh, wow.
Kasi kaya nga, oh. Lagyan mo nga dito, dito. Kita ka lang, lalagyan ka namin ng pagkain mo sarili. Lalagyan ka namin sarili mo pagkain. Huwag mo lalagay lahat, magkulay lang, okay na. Unti-unti lang.
Sa'yo lang yun, oh. Sa'yo lang yan. Sino makapagkaibigan? Uy, pumapasok na siya!
Sige, pumasok na siya ng sige. Tapos ito, medyo tinaas ko tong ilaw na kagabi.
Cute. Sila kumakain din.
Tignan niyo po, buhay pa rin sila, maliliksi pa rin sila yung lima kahit nakawalay na sa nanay nila. So, yun. Pati ito. Isa pa sa tip sa pag-aalaga, dapat passion nyo yung mag-alaga, gusto nyo yung mag-alaga.
Sila Tito Dad.
Matututukan po. Pag hindi po kasi sila natututukan, doon po kadalasang nagkakaroon tayo ng mortality. Tapos, from zero knowledge tayo sa ating pag-aalaga ng sisiw, bibi, kambing, eh, inaaral po natin unti-unti. Nagre-research tayo, nanonood tayo ng mga videos ng mga nakasubok na na mag-alaga ng mga hayop. Yun po yung tip ko na isa. Kahit wala tayong alam, matuto muna tayong mag-research. Huwag lang yung kaparaanan ng sinauna na basta na lang nag-alaga, bahala na. Pag may mabuhay, salamat. Pag wala, di <laughs> antay ulit ng ilang buwan para magkaroon. So, dapat inaaral din po natin. So, tingnan naman natin si Rhode Island Red na barako.
Nakaabang na siya sa daliri.
Ayan, nakaabang na siya. Oh.